Pag idinaan sa blind item at pumiyok ang isang artista, tiyak na siya yon. Ganitong-ganito ang nangyari kay Tony Labrusca. Isa si Tony sa dalawang leading men ni Herlene Budol sa bago nitong teleserye sa G M A, ang Binibining Marikit. Afam as in Foreigner ang isa pa. Inamin mismo ni Herlene na parehong nakalaplapan niya ang dalawang katambal niya. Pero idinaan na lang ng sexy comedian sa blind item ang pagkukwento na isa sa dalawang leading men niya ang nilabasan siya ng dila during the kissing scene. Hindi na sana magkakabukingan kung hindi pumiyok si Tony. Hayon, nabistang sa kanya pala ang dilang nakipag-iskrimahan sa dila ni Herlene. Anyway, ang nasabing teleserye ang follow-up project offered to Herlene after Magandang Dilag. Medyo traumatic nga lang para sa kanya ang naging issue sa kanila ni Rob Gomez. Naghihinakit si Herlene na iniwan siya ni Rob sa ere, dahilan para mag-seek siya ng psychiatric help dahil sa trauma na inabot niya.